Good morning mga ka-Jedi! Welcome na naman sa bagong episode ng Jedi Cycle and Adventure. Uh, today episode, hindi ko kasama ang family dahil may sakit si Missus And yung mga bata is iniwan ko muna para may kasama si Missus doon, di malungkot. Ngayon is pupunta ako sa may Coal Lake. Kaya nakapunta na ako dati doon, kaya lang hindi ako nakahuli ng isda. So ito yung aking business na hindi natapos. So samahan niyo ako guys. Let's go! Yun, so nagpark lang ako dito sa may tabi ng daan. Dito na ako sa may Coal Lake, medyo maputik eh, yun, oh. Yan, ito nga pala yung Coal Lake guys. Dito nangingisda yung cowork ko eh, kaya na-discover ko to. Kaya lang, nagpunta ako nakaraan, wala akong nahuling isda. Dali, punta ko lang. Tingnan ko kung gaano kaputik. May parking dun eh, kaya lang gusto ko dito pumesto. Yun, so wala akong nahuling isda, tapos kasama ko yung mga bayaw ko. Hindi ako nag-vlog kasi nga gusto ko silang bigyan ng privacy. Yan. So hindi ako nagba-vlog pag mga ganun. Gusto ko lang i-enjoy na kabanding sila. Tapos, yun, so nag-bike, nag-boating-boating lang kami. Nag-enjoy naman yung mga bata sa pagbo-boat. Yan, medyo marami siyang weed, so hindi siya pwede pag-swimmingan. Ito. Tapos yung pain na gamit ko nun is, yung pain na gamit ko nun is yung ano, maraming hook. Kaya ang nakukuha lang yung mga weeds. Yan, so magkakas na ako rito. Ready ko lang yung gamit ko mga ka-Jedi. Yan, so ito nga pala yung gamit ko sa sasakyan. Yung, ito yung ginagamit ni Missus eh pag magwo-work siya. Kasi nga ayaw niya i-drive yung minivan. Yan, magte ten years na sa amin to next year, August. So marami na rin itong pinagdaanan. Part na to ng family namin. Ito siya guys.
Dutch charger. Yan. Ganda, ang forma. Kaya lang hindi na ako maporma ngayon guys eh. Wala na nga akong ligo-ligo. Tingnan nyo nga yung buhok ko guys. Oh. Yan. Hindi na ako naligo. Dumiretso lang ako rito para mangisda. So, i-ready ko lang yung mga gamit ko. Let's go. Okay, so ito nga pala yung aking pamingwit. Retractable siya. Kaya pag nagbabike ako minsan dala ko to. Yan. Kaya lang, tatlong taon na akong bumibili ng lisensya dito kasi kailangan mo na lisensya eh. thirty-three dollars a year para makakapag-fishing ka. So, hindi ka pwede mag-fishing pag wala ka nun. Yan. Tatlong taon na akong bumibili, hindi pa ako nakakahuli. So, nakita ko yung ka-work ko, si Sho. May nahuli siya rito, kaya tatry uli natin. Sabi niya dalhin ko silicone lang eh. Kaya silicone lang yung dala kong uh, silicone lang yung dala kong lure or bait. Okay. Yon, so ang gagamitin ko is, gaya na sabi ng ka-work ko, yung ganito lang, silicone lang. Yan. Kabit natin dito. Ting tining tining titing ting tining. Sana makahuli ko guys, no? Tatlong taon, di pa ako nakakahuli. Tapos, yan, yan na, nakakabit na. Dito, ewan ko kung maraming isda ah, pero nakikita ko sa ka-work ko, nakaraan dalawa na huli niya eh. Yan, ready na ako. Mga two hours lang ang maximum ko rito itatagal guys. Negative. Okay, again. Ayan, gaya ng dati guys. May weeds na naman ako nahuli. Try uli natin.
Weeds ulit mga ka-Jedi. Oh. Ayan, oh. Dami talagang weeds dito. Lipat tayo ng pwesto mga ka-Jedi. Baka sakali. Yun, so nakaka twenty minutes na ako guys. Wala pa akong nahuhuli, awa ng Diyos. Magpahuli ka naman. So nakaka forty minutes na ako mga ka-Jedi. Wala pa rin ako nahuhuli. Try pa rin natin guys. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Yun, so wala pa rin ako nahuhuli mga ka-Jedi. Tapos na, nandito yata yung co-work ko. Pinangingisda rin dito si Sho. Hey Sho, how are you? <laughs> I haven't catch any. Yeah, I'm thinking last night because I'm I'm so late, lazy last night, eh? I've been here for an hour now.
I show you how to catch.
I, I already no, I already switched three bait, eh?
Are you got one?
I still haven't catch any. I, I switched to the smallest one.
Oh,
<laughs> Okay, show me, eh?
I think that's too small. That's too small.
That's that. Oh, can I show you, Sho?
Yeah.
This is my friend Sho, eh? He always catch here.
Huh? Which which one?
I'm vlogging right now.
I'm bragging.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Yeah, he's my son.
Oh, that's your son. Okay, show it to me, Sho, eh? Okay, mga ka-Jedi, uwi tayo luwaan ngayon. Okay lang eh, nag-enjoy naman tayo eh. Palipad lang tayo konti ng drone. Nagbubuhol-buhol kasi yung reel ko. Yan, medyo pangit na siya ipangkas. So, palipad lang akong drone para makita niyo yung ganda ng Coal Lake.
Yon, so uuwi na ako mga eleven A M na guys. Eh, no? Nakadalawang oras din ako dito. Dumating ako dito mga nine A M eh. So, let's call it a day. Wala tayo nahuli. So, wag natin isipin malas tayo guys. Sabi nga nila, ang isipin natin, hindi tayo swerte. Hanggang dito na lang mga ka-Jedi. Maraming salamat sa mga subscriber and maraming salamat sa panonood. Please subscribe to my channel kung di ka pa nakasubscribe para sa mga bagong adventure. Goodbye!